Ngayon, lapag mo dyan. Ayan.
Flor, di ba hindi ako pwedeng pumasok dito?
Mm. Oo nga. Pero wala naman si Ma'am Olive eh. Kaya okay lang. Ang narinig ko kasi, magtatagal siya sa office ngayon kasi nasa Cebu pa si Ma'am Astrid. Pero pabalik na din yun si Ma'am Astrid.
Ah, ganun ba?
Oo. Eh, ano ba? Masisisi niya ba ako? Ang dami-dami kong trabaho dito, Day. Tambak na yung trabaho ko. Tapos hindi naman siya kumukuha ng katulong ko dito. Siyempre.
O basta, pag kailangan mo ng tulong ko, magsabi ka lang, ha?
Hmm, salamat ah.
Mm-mm.
Pero basta ah, promise mo sa akin, huwag mo nang puntahan si Mookie. Ito naman eh.
Oo, oo.
Ayan, buti na lang talaga, hindi ka lumapit sa kanya kahapon. Diyos ko, kinabahan ako sa'yo. Kung hindi, naku, dalawa tayong mayayari kay ma'am. Ano naman kasi? Alikabok naman dito. Oh, ba't parang natahimik ka?
Hindi, kinuha ko lang yung walis.
Ah, oh, sige, sige, walisan mo dyan banda kasi si Ma'am Olive pa naman, sensitibo yun sa alikabok, ha? Yan, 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 banda. Yan, yan, yan. Yan. Thank you ulit, ah. <laughs>
Nay Emma?
Mookie? Mookie? Ba't ka pumunta dito? Hindi tayo pwede dito mag-usap. Mookie, miss na miss kita. Gusto nga sana kitang yakapin kahapon kaso ayoko magkaroon ng dahilan yung mami mo para paalisin ako sa trabaho.
Naiintindihan ko naman po, Nay Emma eh. Miss na miss ko din po kayo. Pero siguro po, tama po kayo eh. Na huwag po muna tayo magkita. Kasi ayoko po magkahiwalay tayo, Nay Emma.
Kumusta ka? Ha? Okay ka lang ba? Sinaktan ka ba ng mami mo?
Sinira niya na din po yung storybook.
Okay lang yun, mapapalitan yun eh. Ikaw yung iniisip ko, ikaw yung inaalala ko.
Hindi na din yata po ako gagaling eh.
Hindi totoo yan. Gagaling ka. Tingnan mo to. Ikaw yan.
Ah, ako po to na Emma?
Oo, Mookie, ikaw yan. Nakita ko yan sa office ng mami mo nung naglilinis kami ni Flor. Ay, tingnan mo, ang lusog-lusog mo. Mukha ka namang walang sakit.
Pe- pero ang sabi po ni Mami, may sakit daw po ako simula bata ako eh. Simula po nung pinanganak niya ako.
Mookie, hindi ako naniniwala. Ang linaw-linaw ng picture na yan, oh. Mukha kang hindi sakitin. Naniniwala ako na gagaling ka at babalik ka sa dati. Hayaan mo, gagawa ko ng paraan para makatulong sa'yo. Mookie, bakit? Hindi ka ba naniniwala sa akin?
Wala lang po na, Emma. Kasi si Mami po eh, wala na po akong narinig sa kanya kung hindi, hindi na daw po ako gagaling. Pasalamat daw po ako na, na umabot ako sa age na to. Kayo lang po yung tanging tao na nagsabi po sa akin na may pag-asa pa akong gumaling.
Alam mo ba, nung pinanganak ko yung baby ko noon, mahina din yung katawan niya. Pero nagdasal ako, naniwala ako, at nagtiwala ako.
Gumaling po ba siya?
<laughs> Gumaling siya. Pinagbigyan kami ng Diyos na magkasama. Kung hindi lang dumating yung isang sakuna, siguro, siguro magkasama pa rin kami ngayon ng anak ko.
Huwag na po kayo umiyak. Huwag po kayo mag-alala. Maniniwala na po ako na gagaling po ako. At ito pong binigay niyo po sa akin, ikikip ko po to. Ito po yung magpapaalala sa akin na may tao na gustong gumaling ako. At ikaw po yun, Nay Emma. <laughs>
Patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban, dahil pagkatapos ng gabi, ikaw pa rin.